Hello everyone! Wala pa ba kayong naisip kung anong lulutuin ninyong ulam ngayong araw na ito? Pwes heto at isi-share ko sa inyo ulam namin for today. Season ngayon yung patani. Ayan, hugasan muna natin siya ng dalawang beses para matanggal lang yung dumi-dumi. Ayan, gagawin ko dito, uh, ibababad muna natin siya ng dalawang oras, dalawa or tatlong oras, depende na po sa inyo. Kung halimbawa, eh, lulutuin nyo ito ng tanghalian, so ibabad muna natin siya sa umaga, saka natin siya papalambutin. Yan. Pagkatapos hugasan ng dalawang beses, lagyan ng tubig at babad natin siya ng mga tatlong oras. Yan. Itatabi lang muna natin siya. Mamaya natin yan pakukuluhan. Mas mabilis kasing palambutin yung ating patani kapag binabad muna ito. So, pagkatapos ng tatlong oras, eto na siya. Oh. Parang namaga na siya. Yan, pwede na yan. Tapos, tatanggalin natin yung tubig na pinagbabaran. Hugasan po natin siya ulit. Tapos, lalagyan ng tubig bago natin pakuluhan. Nabili ko nga pala ito sa mga kapatid nating Aeta sa palengke. Madalas sila po ay nagtitinda nito dahil ito yung pangunahing tanim nila sa bundok. Yan, nabili ko yan ng thirty pesos. So, ready na itong palambutin. Yan, pagkatapos ng tatlumpung minuto, malambot na yung ating patani. Malambot na yung ating patani or bule sa Kapampangan, pwede na tayong mag-gisa. Yan, maglalagay lang ako ng mantika. Igisa natin yung bawang. Igisa-gisa lang muna natin siya. Tapos sunod na natin ilagay yung ating sibuyas. Sunod na natin ilagay yung ating two hundred grams na ground pork or giniling na baboy. Ayan, igisa-gisa lang muna natin siya hanggang sa maluto yung ating karne. Tapos lagyan natin ng kaunting asin muna. Kapag luto na yung ating giniling, maglalagay tayo ng isang kutsarang tomato paste. Kasi maglalagay pa naman ako mamaya ng sariwang kamatis. Ayan, para maganda lang yung kulay ng ating linuluto.
Sunod naman natin ilagay yung ating sariwang kamatis. Dalawang piraso po yung nailagay ko dito. Hayaan lang muna natin siya ng mga isang minuto para maluto yung kamatis. Bago natin ilagay yung ating pinalambot na bule or patani. Ayan. Pwede na natin ilagay yung ating pinalambot na patani. Tapos haluin lang muna natin. Lagyan din natin ng pampalasa, seasoning granules. Lagyan din natin ng sabaw o tubig. Ayan. Saka natin tatakpan at hayaan natin siyang kumulo. Kapag kumukulo na, pwede na natin ilagay yung ating hiniwang pechay bagyo or napa cabbage. Then, hayaan lang natin siyang lumambot. Tikman ko lang kung sakto na sa ating panlasa. Yan, dahil kulang pa sa alat, nagdagdag ako dito ng patis. Papakulan na lang natin ito ng ilang saglit at luto na po ang ating ginisang patani. Okay na to. Sana nagustuhan po ninyo ang ating recipe, ginisang patani. At kung bago ka pa lang dito sa ating YouTube channel, huwag kalimutang mag-like, comment, share, and subscribe. Thank you for watching. God bless!